Hello mga angkol, maayong buntag. Uh, Sunday, January twelve. Sundo ta karon sa isa ka blood donor ni ate. Salamat ta sa Ginoo no kay kuan sila, bali upat sila ka buok nag-volunteer nga uh, mag-donate og dugo. So salamat kay sa tanan guys. So isa pa lang ni siya, ang upat is coming pa and bali lima sila tanan, isa si Papa, si Ate Fritzy, si Ate Maro ug iyahang siblings. Kita-kita ra mi unya. Yung helmet mga angkol nga padulong na siya ah, si Ate Fritzy. Teng te teng te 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 te. <laughs>
Ay.
So, naa na ang duha mga angkol. Salamat sa Ginoo.
Ay, <laughs> Hi, Jai.
Video, video
<laughs>
Mauli na, before ko ni uli, ano ko gibalhinan na company unya. One month pa lang ata.
Hello. <laughs> Actually, dugay na ko gusto mag-try. Yun nga, wala ko nag-expect nga. <laughs> Si J J di una.
Ah, okay.
<laughs> Si J J, oh, si J J, oh, sa una.
Siya yung una matabangan.
Oh.
Siya sa heart.
Yes.
Ah, <laughs> alright.
<laughs> Kana pa.
So, salamat kay diha.
Nakaila ra ang nakagamit una.
Oh, dakong tabang kay ni salamat kay salamat.
Good luck kat.
Oh, hi Ate Pia.
Hi, Jai.
Congrats. <laughs>
<laughs> Unta kaila pa ka sa ako. <laughs> Actually, kagahapon na jud ko gi-inform ni ate nga nag-through chat kay wala mo ko sa balay.
Ano? Ah, okay, okay.
So mao to ana siya nga nanginahanglan daw si Jai Jai. Si Jai Jai is close jud niya, best friend jud niya since college. Nya nailhan na pud ako si Jai Jai. Tapos mao to ko nga willing jud kay ko motabang jud sa mga nanginahanglan kay naga-donate jud kog dugo.
Ah, alright. Salamat kay diha.
<laughs> Welcome.
Salamat kay sa dakong tabang. <laughs>
<laughs>
Hi! Hi! Good afternoon. <laughs> Baga dig daw ba? Well, actually, always man gyud ko nagatanaw sa tawag na sa story ni Jai. So, yesterday afternoon nata ako nag oh, somewhere somewhat ana nakita na ko iyang post that uh, she needed O plus na dugo. So, kabalo ko na O plus ko. So, nag pero nag-doubt ko kay before man gud, aside sa bago kong panganak, nag-doubt ko kay na anuhan lagi ko before na na ako'y iron deficiency. So gi-refer na ko akong manghod, nag-chat ko sa akong manghod na kato kung pwede siya mag-donate, which is always siya nag-donate og blood. So ni oo pud ako manghod. So thankful po ko sa akong sister.
Thank you, kay Thank you.
And para kay Jai, mila ko lang ko ni And para kay Jai, of course.
Ay.
Always na basta na pa'y dugo. Pwede pa. <laughs>
Pasalamaton kay tanaw nga mga willing gini sila nya walay babag sa kalooban na mag-donate. So thank you guys, thank you. Thank you, thank you. Ikaw pa, ikaw ang kuan, last interviewon. <laughs> So, pinangga. Kuan naman gyud na nga pinangga gyud nimong anak. Ayaw hilak. <laughs>
Siyempre para sa liwat gina kinahanglan kung suporta gyud ta diya, suporta gyud ko diya. Sa ini sa kinikinahanglan sa pamilya, uh, mao na obligasyon man sa amahan. So kay kinahanglan kaayo.
Nya pare di mag kuan dugo ni ate pa.
Uh, para sa dugo ni Jay Jay.
Nya asa man liwat si ate?
<laughs> Siyempre. <laughs>
<laughs> Dili man lagi to hilakon si ate pa. Then pa heart. Heart. Heart.
Ana ana ana.
<laughs> Ano? Ano ba? Ano ba?
Ana na.
Ah, ana. Ah.